Isang napakagandang araw na naman po, mga kasudoy. Tara, i-enjoy natin ang aking kaarawan. Yes, ngayong araw po ang aking kaarawan, kaya happy birthday myself! At dahil sa birthday ko ngayon, kaya naman pumunta kami ng Jagusais para i-enjoy ang aking kaarawan. Ayun nga guys, medyo maaga akong gumising ngayon kasi kailangan ko maghanda ng aming dadalhin kasi kahapon napagdesisyonan namin na mag-celebrate ako ng birthday sa Cold Spring sa Jaro, Leyte. Kaya naman kumain na ako agad. Siyempre, nagluto at tumingin na rin sa aming ref, baka naman may pwedeng madala sa aming pupuntahan. At inihanda ko na rin yung aking drone at ibang gadget na gagamitin sa pagba-vlog. Siyempre, vloggerist tayo. Kaya, <laughs> at bumiyahe na nga kami, pero dumaan muna kami dito sa Jaro, Leyte para bumili ng manok. Dito sa tindahan ng manok na masarap kahit walang sauce. Charot!
Model ka ba?
At nang matapos kaming bumili ng manok, bumiyahe na nga kami papunta ng Jagusais. Siguro inabot kami ng mga 15 to 20 minutes. At habang binabaybay namin ang dinadaanan, syempre, ini-enjoy na rin namin kasi napakaganda ang mga tanawin dito. Kaya naman, salamat Jaro, Leyte sa pagpapahalaga sa ating kalikasan. At ayun na nga, dumating na nga kami dito kung saan kami dadaan papunta ng Jagusais. Kaso nga lang, hindi na makakapasok ang motorsiklo, kaya naman pinark na namin dito. Matapos namin maipark ang motorsiklo, nagsimula na nga kami maglakad papunta sa Jagusais. Siguro inabot kami ng mga 15 minutes sa paglalakad. At habang naglalakad kami, ang kagandahan nga lang nito, syempre ini-enjoy mo na rin yung kalikasan. Kaya naman pasalamat tayo kasi hanggang sa ngayon, mayabong pa rin yung ating mga puno at halaman dito sa Jaro, Leyte.
Nadalagan lang.
Kaso nga lang guys, ang bibilis tumakbo ng aking mga kasama, kaya naman naiwan ako mag-isa. Pero okay lang yan, sanay naman ako mag-isa, di ba? Charot! Kaya ang ending, eto, emote-emote habang naglalakad. Charot! Nang papalapit na ako sa Jagusais, nadaanan ko ang aking kaibigan. Hello, aking kaibigan.
Friend, palita ko patron imo yana.
Joke lang po. Sa wakas, naabutan ko rin sila. Kaso nga lang, dito na sa bukana ng Jagusais. At ang malala pa, hingal na hingal na ako.
Ginbayaan ako niyo. Jeep Macho.
At nagbayad na nga kami ng 25 pesos per head para sa entrance fee at syempre 300 pesos para sa aming cottage. Buti na nga lang, may available bang cottage kasi hindi kami nakapag-reserve. At sinamahan na nga kami ng isa sa kanilang mga empleyado papunta sa aming cottage. At inayos na rin namin ang aming mga dalang gamit kasama na rin ang mga pagkain. At nag-relax-relax ng konti at nag-chicks hunting ang aking mga kasama. <laughs> Charot. At nang makapag-relax-relax ng konti, ay naramdaman na namin na nagugutom na kami. Kaya naman, sinunggaban na namin ang aming dalang pagkain. At sa hindi inaasahang pagkakataon, may nakasama kami dito at nakikain na rin mga basketball players ng Barangay Macalpi kasi nga nandito daw sila para mag-celebrate sa kanilang kampeonato. At dahil sa sobrang init ng panahon, hindi na namin mapigilan maligo dito sa napakalamig na tubig ng Jagusais. Kaya naman tara, langoy na!
Gold medalist.
Five.
Sige.
Asawa. Hosanna. Baby, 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 oh baby. Baby, no mind them. Asawa. Baby, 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 oh baby. Baby, no mind them. Hosanna. Baby, na jealousy, oh, because you fine pass them. Asawa. Baby, na jealousy, oh, your God is big pass them. Hosanna. Baby, na jealousy, oh, because you fine pass them. Asawa. Baby, na jealousy, oh, your God is big pass them. Hosanna. Oh, oh, Asawa. Oh, oh, Hosanna. Today is your wedding day, baby, oh. Can you hear the song on the radio? Everything, baby, done the radio. Yeah. Oh Lord of mercy, mercy. Baby, you're a blessing, blessing. You're the one I've been waiting for, been praying for, baby, oh. Oh Lord of mercy, mercy. Baby, you're a blessing, blessing. You're the one I've been waiting for, been praying for. Baby, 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 oh baby. Baby, no mind them. Asawa. Baby, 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 oh baby. Baby, no mind them. Hosanna. Baby, na jealousy, oh, because you fine pass them. Asawa. Baby, na jealousy, oh, your God is big pass them. Hosanna. Baby, na jealousy, oh, because you fine pass them. Asawa. Baby, na jealousy, oh, your God is big pass them. Hosanna. Oh, oh, Asawa. Oh, oh, Hosanna. Oh, my baby, oh.
At ayun na nga guys, matapos kami magsawang maligo dito sa Cold Spring, kailangan na namin umuwi sa aming bahay. Pero nakita namin ang nagtitindang ito, kaya naman bumili muna kami pang souvenir na pumunta kami dito sa Jagusais. At nang matapos kaming bumili ay naglakad-lakad na kami pabalik sa aming motorsiklo para na makauwi na kami sa aming bahay.
Mga kanawong, mangunguli na kami, mga kanawong.
At ayun na nga, bumiyahe na kami gamit ang aming habal-habal at dinaanan namin ang napakagandang bahay na ito. Kaninong bahay kaya 'to?
Guard, kaon na.
At bago kami dumiretso sa aming mga bahay, ay dumaan muna kami dito sa 7-Eleven para magpalamig. Bumili kami ng kanilang soft ice cream na talaga nga namang napakasarap. Pagkatapos kong magbanlaw sa bahay, syempre pumunta na ako ng simbahan para magtirik ng kandila para na rin makapagpasalamat sa lahat ng mga biyaya na natanggap ko, malakas na pangangatawan at syempre pati na rin sa lahat ng mga magagandang bagay na naranasan ko. At pagdating ng gabi ay meron kaming munting salo-salo kasama ang aking mga kapatid, kapuso at kapamilya, pati na rin ang ilan sa aming mga kapitbahay. Hala, tara, kain tayo!
O siya, hanggang dito na lang. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng mga bumati sa akin. At syempre, samahan niyo pa rin ako sa susunod na Pagsudoy.